Wala nang tawa. Balang ka sa cashier, puro payment nga. Pati yung tanan. Ah, ano, yung din natin. Lasting! Speaker na tayo. So, pakita mo speaker natin. May kadali nito. Go. Okay, yung karam ka rin, guys. Ano, dahil mahina. Wala tayong speaker sa bayo. Tapos tinay lang TV. Biyala tayong bagong speaker. Yan ba yun? O, bugat siya. Kaya nang -an buhatin? Abriel. Oh, yun ang bago natin speaker. Alis. Tapos pwede tayo mag-connect dito. Meron yata ang connector to sa likod. Oh, meron siyang connector. Mic in, antenna, no, bang, bang, Kala ko dyan lang yung kuteng kursa. antena, guitar, pwede siya mag-connect. oh, di ba? So, may radio din siya. Yeah, meron tayong X-Boom. I love it. O, oh, dito pwede iPad o. Oh, kani o. Oh, kani yung iPad. Hello, Umi, tayo. O, oh, dyan yung iPad. Tapos, magkanta-kanta ka na dyan. Pwede na sa gawas. Isak sa. So, oh. yan. diba? Kasi, first time ko lang kumuha ng speaker na ganito, guys. Mahal yung Samsung. Eh. Ganun. sa Maynila, meron akong ganito. Samsung, oh. Hmm. 16-1. Mm -hmm. So, pwede i-bluetooth yun. Mm. Ito yung nasa Manila ko. Nasa bahay namin malaki. Yun, mm. pwede siyang i-bluetooth. Tapos, ano? Ayun na. Halika na. Ayun na. na. 9.30. Yan na, guys. Hawakan mo rin lang siya, Abiel, Be a good boy. Testingin natin, syempre. Uy. Ano ba Me. I know. Ano to? Salamat ang cable and oh, ano O, unsang bateriya yeah. double eight ano ah, yung ba ano mayro pa included okay ni hey, malaki ba man ni eh. Paano yung patayo yun pa yung Iyakapin mo na lang ako yun. Para isang tao. Ay na mo, nalaglag ako. Oh. Okay lang yan, huwag lang yung speaker. <laughs> <laughs> hmm. mo sa lang yung speaker, para <laughs> <laughs> parang si ano lang yan. Ang, mm. Parang mm. si Nono. Wow. Sa daga kayo eh. yung yes. yes, oh. muna. Okay. Okay. Oh. Dito? USB para sa... Kung USB yung um, gamitin um, um, Dapat uh, mic na. na siya, mic or dili Mike? Pa -pa. Lagi pa yung kanya. Asan ibayad? Karon lang mo. Asa yung, yung saksak ng mic? Mic o guitar? Si Wikisimo. Oo. Oh. Ah, mic. Ay, last may saksak ng guitar din. Eh. <coughs> mm, guitar. Pero dako siya, no? Antena kung Ah, uh, 3.5 mm jack ba to hindi? Ah, ano to? Same reaction sila sa mic. Ah, uh, oh, yung mas malaki. <coughs> Tandaan natin. Oh. <m> <coughs> So, functions na diretan sa F. So, USB to kung kinim gamiton. USB to kung sa ni. Sa TV. Ang dami. RNC7 ang model. Asa makita niya? RNC ay, C5, C5, C5. RNC 5. 4C, RNC 5, 6, C6, or 4C? C6, wala ta. 4C, 4C, eh. 2 mo na, eh. Ah? O? Sige, de... may sasawin. O, oh?

volume, then Mike volume, dan ini saja jadi next play mm. functions, m dot nak lagi? <tipa> <tipa> <-ga. tipa -se -ga> <tipa -se -ga> Yeah, stop. Stop. Nine minutes. Mm -mm.